Ba't wala? Ayan. May hill fire. Ano ba yan? Tawag dyan?
Hala, kanina wala yan.
Sunog-sunog sa bundok. Ayun. Lang lakas.
Eh, mahangin eh.
Bilis oh, walang helicopter na nag-ano ng tubig.
Sayang na naman mo. Lagi na lang ang kayo.
Ayun. Ayan. Gabi pa na naman. Paggabi na. Ayun, oh, galing sa baba. Ang lakas ng apoy. My goodness. Wala pang rescue. Oh, lumaki na.
Wala, bago lang yan eh.
Malaki na talaga, oh.
Wala pa man yan kanina. Saglit lang tayo umakyat eh.
Oo nga. Napansin ko nga lang eh, naglakad ako. Sabi ko, bakit parang mapula na yun? Pala apoy na, ayun. Forest fire. Ang lakas pa naman ng hangin. Ang bilis, oh. Ang bilis kumalat. Wala na. May bahay ba yan dyan? Wala, no? Ayun. Sakay kong ling. B. May sunog. May hellfire. Ayun. Siya.
Ang bilis oh.
Ang laki, oo.
Kabila.
Na, may gitna na gitnaan, oh. Eh, na, na-encircle ka agad, andun ka agad nakataas, eh.
Sayang yung bundok na.
Si, fire. <laughs> Fire, ah. Ay, baka nagdi-date lang kayong dalawa, baka hindi kayo tunay.
Nepali man yun.
Yung babae?
Mm-mm. Saka yung kanta, Nepal.
Yung lalaki? Parang sala, ah. Ayan, oh, lumaki na ng lumaki. Wala man, wala pang helicopter na nag-rescue. Paano kaya yan? Wala pang nagbuhos ng tubig. Ayan, lumaki na ng husto. Wala na.
Wala na, aakyat niya. Mahangin pa naman.
Ang lakas, ang bilis, oh. Oh, biglang umano na, lumaki na talaga siya.
Wala ba bang tumawag dyan? nine nine nine! Mayroon pa sa baba, oh. Paano kaya nangyari yan? Hindi naman mainit. Ayun, oh, may sa baba na, oh. May lumaki na naman sa baba. Yan, oh.
Ano siguro yan, may nagalit sa
Tayo tayo dyan. Imposible naman kasi na hindi naman... Kung sa bagay, dry kasi ang ano eh. Pero hindi eh, hindi naman mainit eh. Mahangin siya eh. Yun, lumaki na. Yung sa baba pati, lumalaki na rin oh. Yun. Bigla nang lumaki. Wala man lang nakaano, wala man lang nakakita. Umakyat na ng umakyat. Oh, bakit? Ay, gabi pa naman. Yun oh, lumaki na siya ng lumaki. Ang sunog sa bundok.
Papunta na ng catwalk niya. Daanan niya.
Kalakas ng ano, ng apoy. Lakas ng hangin kasi oh. Tingnan mo yung mga silver grass. Yan. Buti na dito nga oh, kalbo na. Patay na. Kunting pagkakamali mo lang dito, sisilab na to. Ang gara naman itong silver grass kinuha nila at inilagay ganyan oh. Oh, silver grass. Kikita ng buwan. Ang buwan sa taas. Maliwanag na. Madilim na, madilim na, madilim na. Abutan na kami ng gabi sa trail. Ha? Saan tayo? Hindi naman, dito ba tayo dumaan kanina?
Naglalandi, ano mo. Hawak-hawak ang cute mo. <laughs> Ang init eh. Nagulat. Ang ganda ng buwan mo na kasi magbibideo ko ng buwan na to. Ang lamig! Sakit sa ano?
Ano, ayan na oh, laki na talaga ng apoy.
Oh my God, lumaki na. Tumaas na. Yan na siya. Pumunta na sa trail, be. Pumunta na sa trail.
Sayang ang bundok. Ang laki, oh. Wala na. Andun na sa may daanan mismo. Ang bilis ah.
May hill fire. Ayun. Grabe ang lakas. Dadaan na yun sa ano. Da, da, dudugtong na yun sa trail. Ayun, oh. Yun. May sunog sa taas ng bundok ng Kai Kung Ling. Ayun. Pero buti ang dito sa baba hindi masyadong lumaki eh. Sa bagay sa taas kasi malakas ang hangin eh, no?
Malakas ang hangin.
Ay, grabe ang hillfire. Yan oh, yun. Ah, lumaki na, tumaas na ng tumaas. Parang dito nang galing sa baba na yan eh. Paakyat ng paakyat na sa taas oh. Wala man lang, hindi man lang nag-ano yung helicopter, pinabayaan na. Hindi naghagis ng tubig. Yan oh. Parang diyan banda ang starting point natin, Bino. Ayun na, tumaas na talaga ng tumaas. Usok pa more, usok pa more.
Amoy yung usok, ano?
Grabe oh, lakas ng hangin eh. Huh?
Amoy na yung usok.
Di man lang sila nagtawag ng nine nine nine.
Meron yan. Meron na yan. Kasi dito nga kita.
Ba't ang tagal mag-rescue? Lalo na oh, lumaki na ng lumaki talaga ng husto.
Tapos paggabi na. Parang naalala mo yung sa Castle Peak? No?
Castle Peak. Nag-hike pa nga ako doon <laughs> nasunog. Kaya lang, binawalan ako ng pulis.
Oh. Oh? Laki niya na.
Wala na, malaki na talaga siya. Andun na siya sa mismong ano.
Tumaas na siya eh. Sabi ko sa'yo, hindi siguro napansin niya. Kung napansin, kanina pang rescue niyan eh.
May sumisigaw na oh.
Kaya nga, ngayon pa lang napansin.
Parang nakakita pa yata yung <laughs> una dito sa building.
Kasi kung sa mga mabababa lang naman, kung nasa, nakaupo lang naman sila halos sa ano, village pala to eh, be. No?
Mm-mm.
Walang high-rise dito eh, sa ano, sa Longping. Village houses pala dito. Madilim na, madilim ng trail. Oh, madulas ka. Ayan na. Wala pa ring rescue yung helicopter. Wala pa ring maghagis ng tubig. Lumalaki ng lumalaki yung apoy. Makya.
Umabot na sila sa trail oh.
Umabot na doon sa trail. May sunog sa taas ng bundok. Hellfire. Wala pa yung helicopter na magbubuhos ng tubig. Ayan oh, lumaki ng lumaki ng husto. Nakaabot na doon sa trail na dinadaanan namin. Okay guys.
God, oh my God, oh my God, my God, ano na ba nangyayari sa mundo? Ano yan? Oh my God, parang ano na yata yan. Eh, yan, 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 yan. Yan, nakita nyo guys, ano yan? Parang ano, yung, ang tawag nun, yung kudita. Kudita pa tawag dun? Yung parang bulalakaw. Tama ba? Oh, yan siguro yung ano, dahilan ng sunog. Oh my God, ano ba nangyari sa mundo? Ano yan? Oh my God, tingnan nyo. Kometa.
Parang ang lapit na niyan ah.
Mo din. Yan, yan, go. I-zoom mo ganyan.
Daddy, wait lang yung ulo mo. Baka yung ulo mo masunog, Kuya Kare.
Yan. Yan, okay.
Doon tayo, mas malapit oh. Doon sa parking lot, Kuya, oh.
Okay.
Missing someone. Missing someone.